Ang, nang, at nang, ay magkaibang salita sa wikang Filipino na may magkaibang gamit. Una ay nang, spelled as NG, ginagamit po ito bilang pantukoy sa pag-aari o pag-uugnay. Kadalasan itong sinusundan ng pangalan o pangalan. Halimbawa, pumunta ako sa bahay ng aking kaibigan. Pangalawang halimbawa, kinuha niya ang libro ng guro. Next naman natin ang nang, spelled as NANG. Ginagamit po ito sa iba't ibang paraan tulad ng sumusunod. Una, bilang pang-abay na pamaraan, tumakbo siya ng mabilis. Pangalawa, bilang pamalit sa noong o upang ipakita ang panahon. Dumating siya ng maaga. Pangatlo, upang ulitin ang pandiwa, tumawa ng tumawa ang bata. Sa madaling salita, ang nang, spelled as NG ay kadalasang ginagamit upang ipakita ang pag-aari o kaugnayan, habang ang nang naman na spelled as NANG ay ginagamit upang magbigay detalye sa paraan, oras, o ulitin ang aksyon. Maraming salamat po. Matuto tayo araw-araw.